Good morning, mga kalingap, good afternoon, good evening, mga kajumkal. It's me, DARLYNE vlog. So ito na nga, mga kalingap, bago natin pag-usapan itong nabaviral na buko at sabi ng iba, sila na daw. So bago yan, gusto ko una i-shoutout si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, Jackie Tapia Matubang, Birador Orieda TV at Jomar Jacob. So bago yan, panoorin muna natin, balikan natin yung mga nakakakilig sa Palawan para tayo ma-in love muli. Panoorin natin.
I'm falling for you. Finally, my heart is. Ikaw naman.
Oh, yun na nga, mga kalingap, napanood po natin kung gaano ka-sweet ang Jomcar, mga kalingap. Inaawit pa nila ang kanilang theme song, "I'm falling for you." Sabi pa nga ni Jomcar, "Sige, ituloy mo, ikaw na nga naman." Tapos nag-awitan sila. Sila ay nagmotor, nagka-backlight si Carla sa kanyang likod. Ito, panoorin pa natin kung ano pang mga sabi ni Jomar kay Carla. Naku, naku, ang dalawa, linalanggam na sa daan. Kinikilig habang sila ay nagjuduet ng kanilang theme song at iba pang mga awit. At yun nga sabi ni Jomar, "Uy, ingat tayo, baka tayo mabangga." Tapos dumungo si Carla doon sa shoulder ni Jomar at tawa ng tawa. Nako! Napaka-sweet ng Jomcar. Siguro sa buong biyahe nila ng kumbi ng motor, <laughs> siguro natapos nila yung isang whole song ng I'm Falling For You dahil sila awit ng awit. Kilig na kilig silang dalawa. Sila'y tawa ng tawa, kilig na kilig. So ano, kinilig din kayo? Sige, tuloy pa natin.
Muna daw po kami. Kain daw po. Yan po sila kuya po. Bibi, kamusta ang iyong rides with Kuya Edu?
Bilis.
Yun nga mga kaibigan, dahil napagod sila sa biyahe, siyempre mainit ang kalsada, nauhaw sila, huminto sila. Napansin ba ninyo gaano ka-humble, ka-sweet si Carla? Tinawag niya si Viancy na Bibi. Hindi lang pala si Amber ang tinatawag niya Bibi. Yung mga best friend niya, yung close niya, mahal niya sa buhay, tinatawag na niya na Bibi. Si Jomar kaya, tinatawag kaya niya na Bibi pag sila lang dalawa? Hindi ata. Kuya Jomar. Sana hindi rin Kuya Jomar, di ba? So panoorin pa natin.
Sobrang Buko.
Ano po yan po? Sige po.
Pang refresh.
Po.
Masarap tong refreshing. Ay! Tumalsik.
Thank you po.
Grabe naman. Sakto yan sa ano.
Ang lamig.
Hmm? Malamig yan. Buko pa po. Pinga.
Straw po, straw.
May laway ko na po yan.
Buko kayo na talaga.
Ayaw pong mami.
Mami na nga kayo. Ito. Sarap. Sharing is caring.
Ayoko tingnan, kinikilig ako. Naiinggit ba kayo? Uy, yun na nga. Napaka-sweet ng dalawa. Siyempre, galing sila sa kalsada, mainit. Dumaan sila <laughs> doon sa may bukuhan. At kumuha si Jomar ng buko. Siguro pinabutasan niya doon, nilagyan ng straw. Inabot kay Carla. Uminom si Carla. Pagkatapos niya uminom, inabot kay Jomar. Sabi niya, "Ay, may laway ako dyan." Ininom, binalik na naman ni Jomar kay Carla. Sinipsip ulit ang straw. Ano nangyari doon? Nagkasalubong ang kanilang lips doon sa straw. Nag-share sila. Di ba nakakilig? So ito, sundan pa natin.
Thank you po.
Ay! Ayoko na nga ituloy. Kinikilig ako lalo. Parang ayoko magsalita. Oh, yun. Nakita ninyo? Nag-share na naman sila doon sa yung balat ng buko na ginawang, yung bao ng buko, ginawang kutsara. Sinubuan ni Jomar si Carla. At yung katapusan, siya ang kumain. Oh, di ba? Napaka-cute. So, kayo nga, comment nga kayo. Sila na ba?
Pwede ba mag-share ng straw at saka yung balat ng buko, yung simpleng magkaibigan lang? Siyempre, very special friend, very someone special. Hindi tayo nang didiri, di ba? So ito na nga, ituloy natin kung saan pa sila pumunta doon sa pinakamagandang place daw na makikita nila doon. Yung sabi ni Jomar na doon na yata yung time na hinihintay niya.
Ang lugar nito, oh. Uy! Tanaw mo yun? Parang ang ganda ng beach, ah.
Kaya nga po.
Ano, tara, punta tayo?
Parang may sunset na dito.
Parang may sunset?
Opo.
Wow. Ang bihira, parang napaka-perfect ito para sagutin yung taong mahal mo. Tingin mo. Di ba? Eh, ba't di ka nasagot?
Siguro po.
Siguro? May asahan ba ako dyan? Kung wala, uwi na tayo. Tara na.
Yun nga, habang naglalakad sila, may nakita silang sunset. At yun nga sabi ni Jomar, parang ito ng perfect time na sagutin mo ako, sagutin mo yung isang tao na nanliligaw sa'yo. Pero alam natin si Carla, tahimik lang, little ignoring. Pero sabi ni Jomar, kung wala akong asan, uwi na tayo. Pero hinila siya ni Carla. Ano yun? Para bang may chance? Bakit hinila ni Carla? Tara na, punta na nga tayo doon. Sayang yung pagmotor natin dito. Eh, sumama rin si Jomar. Pumunta sila doon sa sunset.
Ang ganda naman po dito. Tara po.
Ah? Uy! Teka lang. Wow, ganda! Worth it yung pag... Grabe. Sobrang ganda.
Kaya nga.
Worth it yung pagpunta natin.
Tumakbo ang Jomcar, exclamation, nung makita nila ang sunset. Kasi ngayon nga, nagtatampo si Jomar. Kung wala siyang aasahan, uwi na lang daw siya. Sabi ni Carla, ah, sige po. Pero sabi ni Jomar, di ka naman mabiro. Kaya tumakbo na sila. Nung makita nila sunset, papunta doon sa tabing dagat. Napakaganda ng sunset.
Tapos, mag-wish tayo kung ano mga gusto natin. Ayos ba?
Sige po.
Sige.
Ayan, nakakakilig. Habang sila naglalakad, binangga ni Carla si Jomar sa balikat. Ba't ka ba nanunulak, sabi ni Jomar kay Carla. Napaka-sweet, di ba? So, ano nga, ano, may alam ba kayo? May naintindihan ba kayo sa pinapanood ninyo? Sila na nga ba? Sasagutin na kaya ni Carla si Jomar maya-maya? Sige na nga, panoorin pa nga natin.
Grabe, sobrang ganda naman po dito.
Kaya nga eh. Parang first time ko makakaroon ma-witness yung sunset dito sa Palawan ah.
Opo, sobra.
Sobra. Mm. Ba't ka masaya ka ba?
Oo naman po.
Bakit? Di ba kasama ko?
Opo. Kayo. <laughs>
Ah? Parang namang bibiro ka naman eh. Ba't ka naman masaya?
Siyempre po, nandito yung dalawang paborito ko.
Dahil paborito mo? Ano yun? Sino yun?
Yung sunset po, tas ikaw.
Eh? Ako ba? Grabe. Seryoso? Seryoso ka? Yee. Di nga. Ba't mo ko naging paborito?
Siyempre po, ano, napapasaya mo ko, tapos, nakatulong ka din sa akin para mawala yung pagiging mahiyain ko.
Dalawa ang favorite ni Carla, si Jomar at ang sunset. O di ba, napaka-sweet nun. Sabi nga ni Jomar, ba't man naman ako favorite? Eh, sabi ni Carla, siyempre, ikaw yung nakatulong sa akin para makasurvive ako sa mga pinagdadaanan ko. Alam naman natin yung pinagdadaanan ni Carla sa mga nakalipas, dami-daming bash. At si Jomar ang nakatulong sa kanya pag-post ng kanyang confidence, di ba? So ito pa, panoorin pa natin, ituloy pa natin.
<laughs> Malapit na po yung sunset ko.
Siya nga ano, malapit na. Teka, parang kinakabahan ako. Ano ibig sabihin?
Lulubog na po yung araw.
Hindi! Di ba? Bukod doon kasi for sure. Grabe ka naman, di ba sabi ko may hinintay ako? Hindi yun, bukod sa sunset, may hinintay ako.
Bukod pa sa sunset, may hinihintay pala si Jomar. Ano kaya hinintay niya? Sabi pa nga ni Carla, huwag mo nang tayo, anong hinintay mo? So, may hinintay ako, sabi ni Jomar. Natatakot siya sa sunset. Ano kaya ang ibig sabihin ng sunset na yon? Panoorin pa natin.
Ayan, napaka-sweet nila, di ba po? Oy, di ba? Napakasaya, napakalungkot, di ba po? Kapag tayo nasa sunset, may iniisip tayo, may inaalala tayo, lalo na pag kasama natin yung mahal natin sa buhay, nanonood ng sunset, parang masaya, nalulungkot, ganun din ata si Jomar at si Carla sa araw na yun, di ba po?
Naalala ko. Yun palang ano, wish natin. Di ba magtatapon dito ng barya? Ito, ito. Bago lumubog yung araw. Ito, ito. May barya ka, may barya. Ito, may barya ako. Dapat itong G's para mas malaki. <laughs> Mas ano. O sige, isa tayo. Sige. Ayan. Eh, sige, Carla. Wish ka na muna.
Ikaw naman po.
Sige, ako naman.
Ba't po kayo nakatingin sa akin?
Eh, ikaw kasi ang wish ko eh.
<laughs> Sabi nga ni Carla, "Ba't ka nakatingin sa akin?" Eh sabi ni Jomar, "Siyempre, ikaw yung wish ko." 'Di ba? Ayun nga, nagkurutan sila sa mukha dahil napaka-cute daw ni Carla. Yun naman si Carla, hinawakan si Jomar sa ulo. Sabi ni Jomar, "Hindi mo na ko aso, ba't yan mo ko hinawakan?" <laughs> Di ba napaka-cute nila?
Sige po.
Kunin natin yung ano.
So yun na nga mga kachumkal, nakita natin si Carla at si Jomar nag-selfie doon sa sunset. At for sure, naghapunan sila bago bumalik sa hotel. So doon nagtatapos ang ating reaction sa part 45. Sa hindi pa po nakaka-subscribe ng ating channel, please paki-subscribe naman po, paki-like ang ating video, paki-share. At sa hindi pa nakaka-subscribe kay Kuya Val Santos Matubang, paki-subscribe pati si Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, Birador Orieda TV at Jomar Jacob at sa lahat ng mga keyboys at mga reactors po. Maraming maraming salamat po sa panunod. God bless you all and see you in my next vlog. Bye-bye!